Kasi yung mga fake na kaligayahan na nakikita at nakukuha sa kasamaan, may bawi. Walang pinakamabuti sa tao kundi magpakaligaya at gawin ang pinakamabuti habang siya'y nabubuhay. So remember, hindi lang magpakaligaya na magpakasama, kundi magpakaligaya na magpakabuti. Magkakambal. Kasi napakaraming kaligayahan sa pagiging mabuti. Hindi lang naman pagiging masama, sa pagiging masama nahahanap ang kaligayahan. Kaya yung mga iba, dinidemonize yung kaligayahan kasi ine-equate nila sa kasamaan. Eh, ang dami-daming kaligayahan na nasa kabutihan. In fact, ang mga totoong kaligayahan ay sa kabutihan matatagpuan. Kasi yung mga fake na kaligayahan na nakikita at nakukuha sa kasamaan, may bawi. Malakas at mabagsik ang bawi nun, lalo sa budhi. Kaya hindi yung totoong kaligayahan. Kaya dapat i-equate natin, lalo tayo mga nananalig sa Panginoong Diyos at kay Jesus, na ang tunay na kaligayahan ay dun sa hindi masama, kundi sa mabuti. At hindi masamang maghanap ng kaligayahan.